Good day mga kasityo, welcome muli sa aking channel sa Antonio Adventure Attack and Survival. Sa araw na ito, nandito tayo sa Brady's Farm. Ay ayon sa kay Brady, dito daw sa area na ito, mausok.
Oh, sundan mo, sundan mo.
Kaya nilagyan ni Brady ng pampausok ito para daw lumayas ang engkanto. At ayon kay Brady, yung may-ari ng lupa na ito, ay meron daw tiyanak sa bandang area dito.
Turo mo, turo mo.
Tuwing madaling araw ay umuuha. At sila daw ay hindi patulugin dahil sa ingay ng tiyanak. Umuuha lagi. Wala naman silang kasamang apo, wala naman silang kasamang anak o baby. Pero may umuuha dito sa banda dito. So ayon kay Brady, ilang taon na raw nilang pinagtitiisan ang kauuha ng tiyanak na ito. Pero tuwing lalabas si Brady sa gabi, pa-flashlightin, wala namang nakikitang tiyanak. Titahimik, pagpasok uli ni Brady sa loob ng bahay, uuha na naman. Kaya hanggang ngayon si Brady ay natulig na sa kauuha ng bata. Yo, minsan hindi na raw niya pinapansin. Pero pag hindi daw niya pinansin, ang uha ay palapit ng palapit sa kanilang bahay. Pero pag oras ng buksan ng pinto, nawawala ang uha. Bukod nga pala sa tiyanak, <clears throat> nagpapagulo sa buhay ni Brady. Nagkataon lang na talagang hindi niya pwedeng iwanan ang lupa na ito dahil may sagingan, may tanim. Dito sa akin ako kumukuha ng kabuhayan. Nakikita niyo ba ang mga mangga sa aking paligid? Yan, yan, yan. Mga mangga. Meron daw ditong <clears throat> manduduklay. Isang klase ng engkanto na nagpapalipat-lipat sa puno. Hindi naman unggoy dahil wala namang unggoy sa area na ito. Isang taong itim daw na parang tikbalang ang hitsura. Nagpapalipat-lipat sa puno. Balak na nga raw putulin ni Brady ang mga mangga na ito. Problema, pag panahon ng tagmangga, napakarami daw nitong bumunga. At si Brady ay nagkakaroon ng kabuhayan sa bunga ng mangga. So pinagtitiisan din niya yung manduduklay na lumilipat.
Sa mga bawat sanga ng puno ng mangga na ito, siyang nang magmamay-ari ng area. So, si Brady parang, actually kay Brady ang lupa, pero yung manduduklay parang kapitbahay lang. Kaya si Brady, sa madalit salita, tulig na tulig na sa mga engkanto. Kaya hindi rin niya alam ang gagawin. Kaya sabi sa akin, pumunta ako rito, hanapin ko. Kaso, hindi ako engkanto friendly na katulad ni Brady, na laging nakakakita ng kung ano-ano. Ito nga pala si Brady, yung may-ari ng lupa. Kung nakikita nyo itong nag-aano siya ng kawayan, tinutuwid. Kasi daw yung kanyang gala ay tumatawitaw. Kaya ayan, oh. Matinik ang taong ito, ito engkanto friendly. Pero natutulig sa ingay ng mga engkanto. Yan, oh. Yan nyo, tulig na sa pinaggagawa niya. O, tingnan mo. Oh. Hindi na alam ang gagawin eh. Oo. Tutuwidin daw sa sanga. Ngayon naman nilagay sa apoy. Ano ba talaga? Yan, si Brady. Kung nakikita nyo ang manok ni Brady na ito, at saka yung isa, ayun, ito yung owner. Oh. Ayon daw sa kanya, kaya dalawa na lang ang natira, ay merong isang ubod ng laking sawa na umaatak dito. Mga siguro ang size ay mga sinlaki daw ng galon. Yung galon ng toyo, ganun daw ang size nung sawa. Pero hindi nila mahuli. Kaya ito na lang natira sa mga alaga ni Brady. Ayan, oh, dalawang manok.
28 yan eh.
Pero ilan bang manok mo, Brady?
12.
15. Nakain na yung lahat. Ito na lang dalawa ang natira. Ayun pala. So ano, magpaparami ka pa o totodasin mo muna ang sawa?
Diretso niya kung ano ba kailangan.
Ah, totodasin muna ang sawa. Ayun pala.
Kaso hindi natin matudas.
Ayun, hindi daw pala niya mahuli. Sa gabi raw umaatak eh. Tsaka hindi mo alam kung kailan talaga umaatak yung sawa. Kung anong araw, anong oras, gabi ba o ano. Pala. Kaya si Brady, yan, dalawa na lang natira sa manok. Ayan. Brady, yung may-ari ng lupa na ito. So ngayon, ayon din sa kwento ni Brady, may isa pa ring nagpapatulig sa kanyang ulo. Meron din daw ditong wasang o aswang. Ayon sa kanyang kwento, pagkagabi daw yung halimbawa, umulan maghapon, tapos sa gabi may bilog ang buwan, meron daw ditong naglalakad na taong hubad. Pero kung iisipin ni Brady, lahat halos ng tao dito sa baryo na ito, dito sa barangay, sitio or anumang area ito, halos kilala ni Brady lahat ng tao. Pero sa gabi daw, merong namamasyal dito na tao.
na walang damit ang pangitaas, tapos daw nakalilis yung pantalon hanggang dito, tapos wala daw tsinelas, at kung maglakad raw ay parang ganito lang. Parang robot daw. Pero mabilis daw ang refleksyon ng ulo. So sabi raw ni Brady, ano ba ito? Taong sira ang ulo o taong... Pero wala namang nakakalat ditong mga taong immortal o taong malalagkit. So tuwing may buwan, nakikita raw ni Brady yung taong hubad na naglalakad rito, pauli-uli dito. So pinabayaan na raw ni Brady. Pinabarangay niya, pero wala namang taong ganun ang description. Kaya naisip ni Brady, ang taong ito ay isang wasang o aswang. At panghuling kwento ni Brady sa mga kababalaghan sa kanyang manggahan na ito. Kung nakikita nyo yung ito, itong parang salanga na yan, yan daw umuupo yung kapre. Dahil sabi sa akin ni Brady, may pagkakataon sa gabi, nakakaamoy siya ng tabako. Pero wala namang taong nagtatabako dito, kundi puro sigarilyo lang. At kapag panahon ng tag-ulan, nakakakita raw siya ng malalapad na bakas. Pero ayon kay Brady, hindi naman daw niya na talagang aktwal na nakita ang kapre. Suspetsa lang niya na ang kapre ay umuupo dito at naamoy niya yung usok ng tabako papunta sa bahay nila doon. So si Brady talaga ay natulig na dahil sa karamihan ng mga kababalaghan, engkanto, wasang, kapre at mandudungkal sa area na ito. Actually, manduduklay yun dito sa area. So kung gusto nyong maranasan yung mga naranasan din ni Brady, magkamping kayo rito. Payag na payag si Brady, maglagay kayo ng tent dito. At isa sa mga kababalaghan ay inyong mararanasan. So mga kasityo ko, sana nagustuhan nyo ang aking kwentong kababalaghan ngayong araw na ito. At shout out kay Brady, yung may-ari ng lupa, pinayagan kaming mag-ano sa lugar na ito. At kay Pilo, ang aking cameraman. Hanggang sa susunod pa ang Antonio Adventure Attack and Survival at Kababalaghan Story. Bye-bye!